Kailangan bang maging eksperto ka muna bago ka makapag-alaga ng isang baboy? Hello mga ma'am, sa hapong ito isi-share ko lang po sa inyo yung isa sa mga tanong na naging tanong din namin before kami nagsimula sa pag-aalaga ng mga baboy. Before talaga kami nagsimula sa pag-aalaga ng mga baboy, naging doubtful din naman po kami sa sarili namin kung kaya ba talaga namin. Kahit po yung asawa ko mga moms ay may konti ng background sa pag-aalaga ng mga hayop dahil ito din yung hanap buhay ng mga magulang niya nung siya ay nag-aaral pa. Pero nag-aalinlangan din po kami kasi nga iba talaga yung sarili mo ng mga alaga. Pero habang tumatagal mga moms na tayo ay nag-aalaga ng mga hayop, ito lang po talaga yung na-realize namin na hindi talaga kailangan na maging eksperto ka muna sa lahat ng bagay bago ka makapagsimula sa pag-aalaga ng mga baboy. Marami tayong pagdadaanan ng mga problema at mga pagsubok na matututunan natin at masusolusyonan sa pagdaan ng panahon. Ang pinakamahirap po kasi na aspeto sa pag-aalaga ng mga baboy is yung pagpapanatili ng kanilang malusog na pangangatawan at maayos na kalusugan. Dapat maging matyaga tayo na maibigay sa kanila ang kanilang lahat ng pangangailangan para mailayo sila sa lahat ng sakit na maaaring makaapekto sa kanilang kalusugan at sa kanilang paglaki.